Hello sa mga kasyopa at kamarites ko! So this vlog is continuation ng aking Q&A. Kaya same pa rin. Ayan, di tayo nagpalit. Ayan, dinugtong ko lang kasi mahaba na yung unang video at hindi ko pa na-shoutout lahat ang iyong comment dyan. So, let's start para mai-shoutout ko kayong lahat. Okay? So, galing ito kay Sir Abdul. Same lang din yung last na iniwan kong katanungan niya. Pero ibang video. Siguro hindi niya mahintay ang aking sagot or itong Q&A. So, hi ma'am! Nagbabawas ba ng price ng alahas sa Palawan kapag December, which is tinanong ko na sa last. In my case, hindi po. Ayan. So, ano po ba ang na-experience nyo? Nabawasan po ba? Yung sagot ko sa last video is either kung bumaba yung appraisal sa inyo, baka may marami kayong naisanla na or pinarimata na mga alahas na hindi nyo tinubos. Yun yung ibang reason kasi kung bakit bumaba na yung binigay na appraisal ng alahas sa inyo. Okay? So, next is galing kay user. At least ito, okay yung tanong mo ngayon, sir, ma'am. Unlike yung last na tinanong niyo yun na parang, ano yung tanong niyo? Hindi ko na ano. Ngayon is sabi niya, hello Lods, magkaano po ang per gram ng sanla ng 18 carats ngayon? Salamat. And this one is comment mo sa Palawan Pawn Shop. Kaya yes, pwede kitang bigyan ng estimated based on my mga pinagsasanla. <laughs> Ayan. 18 carats kay Palawan is 3,000 pesos ang per gram po sa akin. Okay? So, mataas-taas. Next is galing kay Sir Antonio. Ayan. Sabi niya, hello po ma'am. Masangla. Masangla po ba yung smartwatch? Magkaano po ba yung valor? I don't know po. I'm not sure. Ayan, kung ina-accept nila yung smartwatch. So, I'm not sure po. Pero sa mga gadgets naman, may mga sanlaan naman po talaga ng mga gadgets. Ayan. So, try mo na lang po doon. Okay? Sa Palawan, since diyan ka nag-comment, hindi ko sure. So, shout out to you. Next is galing kay Janzy. Ayan, yung lightweight ba, madam, nasasangla sa Palawan Pawn Shop? Yes po! Yun yung maganda kasi, ayan, na-share ko na at natanong ko na rin kasi maraming nagtatanong about sa mga lightweight na mga alahas. Tinanong ko po, nag-a-accept po sila hanggang 0.2. Ayan, so 0, 0.2. Ayun. So, ina-accept nila yung mga lightweight talaga. Ayan. As long as may lumalabas na timbang, ayan, na-accept nila. So, kaya, yes. Shout out to you. So, next is galing kay, shout out Dito M5D. Basta, number na lang siya. Sabi niya, Santo, sa Carmona, Cavite, magtanong ako kung may gold na hikaw na bilog at magkaano siya. Ay, eto yung na-share ko na subasta na video is parang ano, so shout out to you. <laughs> Basta pumunta ka lang sa mga pawn shop and marami silang display doon na mga subasta na mga alahas. Marami po kayong mga choices doon na mga kung ano yung hanap mo and tanungin mo kung magkano yung price, okay? Kasi depende po yung mga pricing, kaya wala akong masabi kung magkano ang bilog na hikaw na <laughs> yan. Ayan. So, shout out to you. Thanks for watching. Okay. So, next is galing kay Ma'am Melody. Shout out to you. Tanong niya ito sa video ko. Ma'am, saan magbenta ng diamond? Try mo po sa BHF Pawn Shop kasi yun talaga yung parang ano nila, it's all about diamonds, okay? And sa mga ibang pawn shop na rin, nag-a-accept naman sila, dalhin mo lang doon. Sanla po sanla, hindi po benta, okay? Pag benta, try mo maghanap ng kung saan may kakilala ka na bibili niya yan. Pero pag pawn shop, sanla lang sa mga pawn shop, okay? Next is galing kay Sir Fujuki. Shout out to you. Ayun. Hello po, kapag po diamond na may 0.5 carat, 1 carat, how much po kaya ang appraisal value? Pag sa mga diamonds po, wala akong diretso na maibibigay dyan na mga price ng mga diamond kasi depende po sa appraiser and sa mga pawn shop. Kaya sa diamonds talaga, wala, hindi ako expert, wala, kulang yung kaalaman ko sa mga diamond kasi very complicated siya. Ayan, kasi ako rin lang man. Ayan, ganitong singsing ko na yan. Real naman na diamonds yan. Pero pag pinapa-appraise ko, ewan ko ba, parang wala akong nakukuha ang presyo ng diamond. It's like yung presyo lang ng gold yung binibigay. So, wala akong maibigay na appraisal value nung diamond na yan. So, try mo po dalhin and pa-share na lang, pa-comment dyan sa video kung saan ka nag-comment para may share natin sa mga kachupang at kamarites natin, okay? Basta sa diamond talaga, naguguluhan din ako dito sa atin. Kasi wala akong, hindi kagaya sa gold, di ba? Na pag tinanong nyo kung magkano ang per gram na ganito is mabilis kasi yun yan, nakukuha natin. Pag sa diamond, it's very complicated kasi yung diamond is nakalagay na siya sa mga alahas natin. So, wala, hindi ko maano talaga. Very complicated. Sumasakit din ulo ko sa mga diamonds eh. Charot. Okay, so next is galing kay Nanay Kulot. Shout out to you. Sabi niya, Ma'am, ask ko lang, magkaano po ba ang sanla ng alahas kapag sa ibang bansa po nabili? Nakabili po kasi ako ng kwintas dito sa Kuwait, 1 point 5 grams po. Pare-pareho po. In my case ha, kahit, kasi mostly naman eh, ako rin, may mga jewelry ako na nabili ko sa ibang bansa. And pagdalhin mo talaga dito sa Philippines, kung magkaano, like magbanggit tayo ng isang pawn shop like Cebuana, kung magkaano yung standard price nila, appraisal nila ng 18 carats, 2,875 is yun lang po talaga yung appraisal nila. Ayan, it doesn't matter kung galing pa yan ng Kuwait, Saudi, Japan, at saka kung saan-saan pa. Yun yung na ano ko ha. Yun po. Hindi porkit galing sa Kuwait is special price nung 18 carats mo na yun. Hindi po. Kung ano talaga yung appraisal nila sa Cebuana ng 18 carats, yun din po yung matatanggap mo. Kasi same naman na 18 carats yan. Same lang din. Ayun. Okay? Tama ba? Okay. So, next is galing kay Ramir. Shout out to you, sir, ma'am. Ayan. Hello po, pwede po ba magsanla yung naputol na necklace? Paayos niyo po muna bago niyo po isanla, okay? Para sure po, kaya hindi ko yan masasagot. Pwede naman po, mamura lang naman magpadugtong ng naputol. Ayan, magkano ba yung binayaran ko last time? 100 or 150? Ayan, so paayos niyo muna bago niyo pa sanla or isanla para for sure tatanggapin naman yan kahit may hinang na eh. Okay? So, next is galing kay user flex ko dito. Paano makabili ng inyong timbangan ng ginto, ma'am? Ay, eto yung, yan, flex ko dito. Marami po sa ano, marami naman sa online, ano ngayon eh, like Lazada, Shopee, check niyo po doon. Ayan, yung ganito. Ay, maraming mga timbangan ng mga alahas. Magbabay ka na? Wow, may bag siya. Magbabay ka? Ganda naman. Dito yung aking pamangkin. Lalabas sila. Ayan. So, try mo hanapin po sa mga online app. Marami po doon. Okay? So, next is galing kay I am Jude. Shout out to you. Ma'am, good day po. Saan po maganda magsanla diamond earrings po? Napakamura kasi magbigay Cebuana at Palawan po. Yes po talaga. Yan po talaga yung lagi kong sinasabi. Ayan, so maniwala na kayo sa akin na pag diamond talaga dito sa atin, hindi natin nakukuha yung tamang pricing nung diamonds natin. At saka binili natin yung mga diamonds natin ng pagkamahal-mahal, di po ba? Super expensive siya pag bibili natin. Pero once na dadalhin natin sa mga pawn shop pa-price natin, OMG. OMG.
Ganito lang yung nakukuha natin na appraisal ng mga alahas natin. Gakikit, hindi man lang kalahati or ano. Kaya lagi ko ito sinasabi before, ayan, sa mga gustong mag-invest sa mga alahas na once na pag nandito ka sa Philippines, go for solid gold. Kasi pag yung diamond talaga, hindi natin nakukuha yung pricing ng mga diamonds. Pero pag sa ibang bansa, for sure mataas po yan. Kaya wala akong masabi kasi same lang din yung nakukuha kong appraisal ng mga diamonds ko. Mababa siya talaga. Kaya wala akong ano, I'm not sure. Ayan. So, galing kay user, may ding. Siguro may, ewan ko to, deng po. Wala. Shout out to you na lang. <laughs> Flex ko na lang dito. Gusto ko isangla. Siguro may ring po ako. Ayun pala. May ring po ako. Gusto ko isanla. De, go. Dalhin mo sa mga pawn shop at isanla mo. Okay?
Basta gold.
Ayan. Basta gold yan. Oh, eto na nga. Eto na nga yung sinasabi ko about sa diamond. Sir Jude, eto, may comment. Oh, IGTV. Ayan. Sabi niya, wala pong value ang diamonds sa ibang sanlaan. Yes po, I don't know why. Yan din. Kaya nga sabi ko, very complicated is, ang diamond talaga is ang expensive. Ayan, I don't know why. Yung iba talagang pawn shop is wala talagang value. As in, nababawasan pa instead ng weight ng mga alahas natin. Kahit sabihin mo yan na diamond, yes po, this one is real diamond. Ah, magkano yung presyo na, nandyan na po, kasali na po yun. Wala talaga. Kaya, ayun, sumasakit talaga ang ulo ko sa about sa mga diamonds. Ayan, oh. Oh, you see, this one, oh. See, nataon na mga, yung mga singsing ko is diamonds na ano, ayan. Sumasakit yung mga ulo ko. Ayun. Kaya, as of now, is nag-stop muna ako bumili sa mga diamonds. Kasi once na nandito ka sa Philippines, it's very complicated pag dadalhin mo sa mga pawn shop. Ayun lang. Okay, so next is galing kay Ma'am Juliana. Julian. Ayan, so shout out sa inyo. Hi, madam, pwede ba isangla ulit ang alahas na kakatubos lang ilang weeks or months bago isangla ulit sa Palawan ang alahas na kakatubos mo lang sa kanila din? Yes po! Ay, appear, appear. Kahit <laughs> yan nga yung gustong-gusto ng mga pawn shop eh. Kasi tinubos mo na, isanla mo ulit. Tinubos mo na, isanla mo ulit. Siyempre, kumikita sila dyan. Yes po. Kahit sinanla mo ngayon, tapos tinubos mo ngayon, isanla mo ulit. Yes po. Sanla mo bukas, tubusin mo the next week, isanla mo ulit. Yes po, pwedeng pwede po yan. Happy yung mga pawn shop dyan kasi yung kita nila, yung interest ba? Yes, walang problema yan, okay? <laughs> Parang ako rin lang yun. Okay, walang problema.
Next is galing kay Ma'am Sita. Last na po ito kasi, yeah, last na. Next na lang po ulit yung iba, okay? Sabi niya, "Ma'am, may mga alahas po ako. Gusto ko isangla 21 carats, kwintas, 4 na, 4 na, kwintas, tas magkaano kaya lahat sila, 21 carats?" Oh, hindi ko po alam. Ayan. So, isangla mo po, dalhin mo sa pawn shop po. Since that one naman is real gold, as long as real gold, yan, maisasanla mo po yan. Hindi ko po matansya kasi ano yan, isasangla mo 21 carats. Hindi mo sinabi kung ilang grams yan. So, it's better if I were you, dalhin mo na mismo sa pawn shop para ma-appraise ng mga pawn shop at malaman mo na mismo on the spot kung magkano ang value ng iyong alahas na yan. Okay, so that's it for today's Q&A. Abangan nyo na lang po yung next. Ayan. And feel free to comment down below para may shoutout ko sa next na vlog natin. So, yeah. Thanks for watching and you know the drill. Bye-bye and God bless. Na-mouse na ako talaga.